Hello mga kalahi, nandito pa rin tayo sa Yangmingshan, Millions of Flowers na napakaganda, no? Ayan, so pakinggan ninyong huni ng mga insekto, no, na maririnig natin. At saka yung simoy ng hangin at mga ibon. Ayan, so enjoy watching hanggang dulo.
何必？何必？何必？哎呦，过敏。他们要不要坐下？比较好看。
Ayan, so dinig na dinig yung mga huni ng ibon, no? Yung mga insekto na nasa mga na nasa puno, na nandito sa loob ng mga puno ng bulaklak. Dinig na dinig po yung mga huni nila, pati ibon at simoy ng hangin, pati na yung mga tao na nagsasalita. Sobrang relaxing po talaga mga kalahi. Eto mga kalahi, ang ganda rin ng kulay, kulay orange, super cute. Tapos dito may upuan kasi nga marami ding nagpo-photoshoot dito, no? Ayan lang muna mga kalahi at kita-kits sa aking next video. Ayan, sumabuhay po tayong lahat. Sheshe niman!